So yan mga bossing, ang kaganapan dito sa Bocaue Pet Tiangge ngayong araw ng Biyernes mga boss. Biyernes ng umaga mga bossing. Ganyan ang kaganapan po dito sa Bocaue Pet Market mga bossing ko. Yun oh, shout out. Napakarami nyo pong pet na pwedeng pagpilian dito mga boss. Yan, katulad niya no. Yun oh. Ano yan? Chow.
Oh.
Ayan oh.
Chow Pits.
Chow pig mga boss. Ah, ito pa, may kwintas pa. Ayan oh, may kwintas pang kasama. Ayun. Up. Ayan, mga bossing ko, napakaraming tao po rito. Ayan, dinadagsa po itong Bocaue Pet Market. Tuwing Biyernes ng umaga po rito mga boss. At pagkalinggo naman sa Grotto Pet Market naman po tuwing umaga mga boss.
Nakarehira yung mga tao riyan.
Ah.
Sabi nyo, kasalanan ng driver. Ang mukha nito, nabitin na.
Napakarami mga bossing.
Ito nga eh.
Bossing.
Ayan, oh.
Good morning, good morning, boss.
Ah, good morning mga bossing ko.
Meron tayo available dito ng mga Bengal.
Ayan, oh. Oh, Bengal, Bengal, Bengal.
Ito, nakuha na ni ma'am eh, oh.
Oh, nakuha na ni ma'am.
Yan. From Bocaue si ma'am din.
Ayan, oh.
From Bocaue lang din.
Yun, oh.
Bali, meron pa tayong available dito na Bengal, oh.
Marami pa.
Apat pa available natin. Two female, two male.
Apat pa.
Tapos meron tayong Siberian cat.
Yan. Yan.
Yan. Bali, ito yung available natin, oh. Solid pattern, oh.
Wow.
Bengal.
Bengal.
Apat na lang available natin, guys, ha. PM nyo na ako sa Facebook ko, Vincent Tongko. Pwede nyo rin ako i-PM sa contact number ko, 0970 67 3156. Yun lang.
Ayun.
Thank you, thank you.
Kano Bengal mo? Ano sinisilip-silip natin dyan?
Oy, idol.
Oh.
Morning. Ay, lagayan eh.
Ano? Lagayan, sinisilip-silip mo dyan? Oh, saan ka? Ayan mga bossing, oh. Napakaraming tao. So basta tuwing umaga mga boss, punta po kayo rito sa mga gustong mag-alaga ng pet. Iba't ibang klaseng pet po ang makikita nyo rito sa Bocaue Pet Market mga bossing. Oh, ayan si tatay, oh. Ayan, oh.
Dadalawa na lang ito ah.
Dadalawa na lang, oh.
Isa.
Oh, magkano daw isa?
Oh, 150 na lang, 150 na lang.
150 na lang. Aba talaga naman, oh, 150 na lang daw, oh.
Ah, mura na ito. Oh, 150.
Halos pamigay na lang, oh.
Oh. Mura na ito.
Ayan mga bossing, oh, mura na. 150 na lang, oh. 150, 150.
150.
Iyon, oh. Ilang buwan na yan, tay?
Eh, meron ng 2 buwan ito.
May 2 buwan, pwede na. Kumakain na, okay na.
Malakas kumain ito.
Malakas na. Ayan oh, 150 na lang oh.
Oh, hindi tinatabla ang galis ito. Maganda balahibo.
Hindi tinatablan kahit pakainin ng ano, manok araw-araw.
Oo,
Oh, yun oh. Ayan oh.
Galing pa sa kuwan ito. Galing pa plus lang.
Galing pa pala isdaan. Sanay sa isda yan.
Oh, siyempre.
Ay.
Basta luto lang.
Yan ang sinasabi ko sa inyo mga boss. Dito lang yan sa Bocaue mga bossing ha. Okay, salamat tay.
Salamat din. Magandang umaga.
Okay.
Wala pa yan, wala pa din.
<laughs> Ayan, si Boss Mac.
Hello. Mamaya, update ko kayo sa mga available natin.
Yeah.
Saka maganda yan, kahit anong kulay pattern mo.
Yan mga bossing, pati mga kambing, marami oh. Yan oh, available yan dito sa Bocaue tuwing Biyernes mga boss. Yan oh. May baboy ramo pa. Yan mga bossing oh.
Meron tayong quality na dala, Chihuahua.
Chihuahua.
Choco, babae.
Yan.
O, kompleto na bakuna, alaga na lang to. Babae pa to, bigay ko na lang ng 8.5.
8.5.
Ito yung lalaki.
Lalaki.
Teacup.
Ayun oh, kasing gwapo natin yan ah.
Siyempre, huwag tayo magdala ng pangit dito.
Yan.
5K, 5K na lang to.
Pandayo oh.
5K, 5K.
5K, 5K.
Tapos meron tayo tatlong bully sa bahay na babae. Send ko na lang sa kanila yung video.
Yan. Yan.
Yan. Oh, meron pa tayo mga Bengal, oh, yun, oh. Sa kanya.
Mga Bengal.
Kanya yan.
Ayun, siyempre, yung contact number natin.
Kontakin nyo lang ako sa contact number ko, 0905-844-6709.
May bawas pa, basta kaya ng tawad. Tsaka 3 times license plate yan.
Doon matmat yung messenger ko, wag nyo lang ako lokohin. Kontakin nyo lang ako.
Yan. Maganda niyan.
Maraming maraming salamat sa suporta mo, idol.
Yan oh.
Ganda ng forma mo ngayon, ang ganda ng sombrero mo, palos.
Marami din pong mga ibon. So, sari-sari mga boss. May mga ibon. Ano, may mga ito pa.
Doon, anong page mo?
Red
Ano? Ano daw liya?
Red sweet.
Red Sweet. Pakita mo kami ah. Pakita mo kami. Sabi yung sticker.
Pagbalik.
Mamaya.
Ayan mga boss. Oh. Napakarami mga ibon rito. Sari-saring kulay. Ayan, oh. Pwede nyo pong pagpilian mga boss.
Ano tayo?
Saan na si Kuya Ace?
Lang kuya.
Nagigib.
Para bumalik agad.
Ito mga poodle mga bossing oh. Ayan. So dito tayo sa pwesto ni Kuya Ace. Marami silang mga poodle ngayon oh. Wow.
Morning, kuya.
Ayan, good morning madam.
Meron tayong bago.
Jason Pet po. Ayan.
Pekingese teacup.
Wow, teacup na naman.
Babae, kuya. Nag-iisang babae ko.
Nag-iisang babae pa yan.
Bigay ko ng 10K to, kuya.
Wow, 10K na lang mga boss ha.
Hypoallergenic yan, ha. Kita mo naman yung buntot kung gaano kasiglaw.
O yan oh, kumakawag-kawag.
Kuya, napaka-active nito mga.
Parang laruan lang ah.
Ito, kuya, dalawang puti. Lalaki na to.
Ayun oh, lalaki naman tong dalawa na to.
Super lambot ng balahibo, parang bulak.
Yan oh.
Dalawang male. Kuya, 10K na lang din to. Pero pag subscriber, kung lalaki, bibigay ko 8.5.
10K na lang din. Yun oh, ang laki.
Kaya babae lang ang 10K.
Ang laki nung binawas mga boss.
Ito pa po isang lalaki, kapatid, yung kakulay ng babae.
Yan.
Ayan ha, sa hindi po nakakaalam, ang Pekingese hypoallergenic yan.
Wow.
Bihira na sa market natin, kaya grab na.
Grab na.
Yes. Tapos kuya, meron tayo available na Siberian Forest, lalaki.
Aha.
Lalaki, bigay ko ng 18.
18.
Ito naman pong Ragdoll Himalayan. Okay, may tulo. Babae, lalaki kuya. Lalaki.
Okay. Magkano?
Wait lang po. Ano, 12.
12.
Ate, wait lang ah. Tapos meron tayo kuya mga Himalayan, Siamese Himalayan.
Okay.
Bigay ko ng 2.5. 1, 2, 3. Scottish Fold.
Wow.
Bigay ko ng 5K.
5K Scottish Fold.
Exotic, 8. Babae.
Yan oh. 8K sa exotic mga boss.
Ay, yung mga British long hair.
Yan.
Tapos ito kuya, British long hair, lalaki, bigay ko ng 15.
Wow, 15K.
Po, ito po Ragdoll Himalayan, babae. Blue eyes po yan ha. Bigay ko ng 12.
12K sa Blue Eyes.
Meron tayong Pom Spitz, kuya.
Bomb Speed.
Yes, 6K lang.
Yan oh, 6K na lang mga boss.
Babae, lalaki. Tapos kuya, meron tayong pom-pom.
Pom pom.
Pure to. Babae, bigay ko ng 10.
10K na lang mga boss.
10K. Meron din mga lalaki, kuya. Sa mga lalaki ko, bigay ko ng 9K.
Yan, mga boss, napakamura na po niyan.
Ito po, 12K kasi by eye.
Wow, buy eye mga boss.
Lalaki, by eye.
Maganda pang stud yan.
Opo. Tapos kuya, meron Tayo mga beagle. Dalawang babae.
Beagle Pop.
Opo, dalawang babae. Saan na ba yung babae? Ito pala. Dalawang babae, bigay ko ng 6K each. Pag pares, bigay ko 10K.
6K na lang mga boss. Yun oh.
May lalaki din tayo available, dalawa. Tapos kuya, meron tayong Chihuahua Chocolate. Babae, bigay ko ng 10K.
Yan.
Apple head, smooth coat.
Kasama yung tali, kwintas.
Opo, syempre.
Yan.
Kuya, yung merle natin, oh, by eye.
Wow, Merl.
Ayan, kuya, yung ano natin, brindle na French, lalaki, bigay ko ng 12K. Compact, kuya, 7 months na yan.
12K. Wow, malapit na.
Magkano to? 7 months na.
7 months na.
Lalaki po yan, ha. Ito naman po, lalaki din, future stud. 1 year old, 15K by eye.
So, pwede na mag-start yan. 1 year na.
Opo, by eye po yan, ha.
Buy ay mga boss. For only 15K.
Tapos, kuya, meron tayo available na exotic long hair, lalaki.
Yan oh, exotic mga boss.
Kuya, bigay ko,
Oh! Ayaw pa niyang lumabas.
bigay ko na lang to ng 15. Lalaki.
Ayan oh, 15K na lang mga bossing.
Exotic long hair. Quality, kuya.
Ayan oh, sa mga naghanap ng exotic long hair dyan. Ayan oh.
Lalaki.
Lalaki, pang stud.
15K. Pag subscriber, bigay ko ng 12K.
Yun, ang baba oh.
3,000 kagad.
Talaga naman si madam. Iba talaga pag Jason Pet.
Tapos, kuya, meron tayong British.
British. Ito, mga British.
Meron tayong British short hair, kuya. Ayan. Ayan, kuya. Available dito. Tatlong babae, isang lalaki. Mga chunky face, kuya.
Okay.
Ayan. Bigay ko lang ng 20 each.
Yan oh, 28.
Flex natin, kuya. Ito, lalaki to. Lalaki.
Yan oh.
Chunky face yan, kuya, ha. Alam mo ba, kuya, 3 months old lang to.
Wow, lalaki pa yan.
Lalaki pa. How much yan, ma'am?
Wow.
20, ma'am. Available to, kuya. Tatlong lalaki, isang babae.
Tatlong lalaki, isang babae mga bossing. So, ayan mga boss. Sa mga interesado dyan at gustong mag-avail ng pet dito po sa Jason Pet.
Opo, ito po yung aming signboard.
Ayan, ito lang mga boss.
Thank you, kuya.
So, ayan yung contact number nila, 0962-870-6424.
87. Salamat.
At yung isa pa, 0932-3700-359. Yan, Jason Pet po. Anytime, tawagan nyo lang si Madam dyan at sasagutin kayo.
Salamat.
Good morning mga ka-Red Sweet. Ayan, may dala pa tayo dito.
Yun mga boss.
Oh, nakuha na iba. Meron tayo dito Labrador, lalaki.
Labrador.
3 months and 2 weeks. Ayan, lalaki to ah.
Ayan mga boss, oh.
Ayan.
Mga big bone mga boss.
Oh, ayan. Lalaki to ha. Bigyan na lang natin dito 7K na lang. May vaccine and deworm.
7K na lang yan.
Vaccine, 7K na lang. Tapos meron pa tayo dito ng Chow Chow, babae naman.
Ciao, ciao.
3 months and 2 weeks din. Ayan. Ito ha. Bigyan na naman natin dito 8K na lang.
8K na lang.
May vaccine and deworm din. Tapos may isa pa tayong Shih Tzu.
Ayan. Shih Tzu.
Ayan, tutulog.
Wow. Sarap. Sarap ng tulog niya.
Ito yung Shih Tzu natin, lalaki. Ito, going 3 months naman to, pure princess type.
Shih Tzu. Yan.
Ayan. Lalaki to ha. Bigay naman natin dito 5K na lang.
5K na lang mga boss.
5K na lang, lalaki. Ayan.
Ayan, tingnan nyo naman. Quality.
Ayan na lang yung dala natin ngayon. Nabili na iba kanina. Ayan, sa lahat ng gusto mag-avail, message na lang ako sa 0910-133-9194. Kuya JC po. Ayan.
Ayan. Maraming salamat, Kuya JC.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Ayan na.
Okay na?
Presyo.
Yan. Boss, ito, exotic bully, micro.
Buli.
Yan.
Yan. Alam nyo naman, basta Kuya Bern. Sure ball yan.
Going 3 months, going 3 months.
Going 3 months mga boss.
May tatlong 5 in 1, apat na deworm.
Ayan, oh. May tatlong 5 in 1 na.
Female to, boss. 28 lang, negotiable.
28K negotiable mga bossing.
Medyo maano siya no, nung inalok sa akin, medyo mailap.
Ito. Ito yung male, kapatid niya.
Male naman mga boss.
Magkano talaga ang benta niya?
Ito, same description lang, pero male to.
Bintahan ito, magkano rin?
Magkapatid, same price.
Same price din. Yan, yun lang. Tapos may available pa tayo EB sa bahay. Female, 5 months. Yan. Yun lang.
Sige. Yung number natin na Kuya
0935-2424249.
Ayan.
Yung mga hindi pa nakasubscribe kay Red Sweet, pakiclick naman.
Yun oh.
Subscribe button. Thank you.
Salamat, Kuya Bern.
Hello Sir Red Sweet, kumusta po?
Good morning, Boss Skipper.
Good morning po.
Oh, ganda ng ano natin, uniform.
Ay, salamat po.
Iyon, sana all.
Ay, China Oil.
<laughs> Ayan oh, update tayo sa mga dala.
<laughs> Opo. Meron tayong ano, dalawa lang ang dala kong teacup toy poodle ngayon sir. Itong dalawa, tutulog eh.
Wow, teacup.
Opo. Makapal ang balahibo niyan sir.
Ayan oh.
Deep red.
Wow, deep red.
O, 2.5 months sir.
Wow, 2.5 months na.
Ang asking price ko 15. Pero syempre, negotiable yan, lalo pagka kay Red Sweet.
Iyan. Talaga naman si Boss Skipper, oh.
Opo. Ayan, nagising yung isa. Ayan, oo.
Oh, nagising.
Ayan sir. Deep red yan sir. Medyo ano lang, nag-light lang dahil nilagyan ng powder para siyempre ma-refresh din sila.
Aha.
Mainit dito eh. Makapal ang balahibo nito sir, pero maliliit lang po sila, promise.
Wow. Ayan naman, oh.
Lalaki. Apat ito sir, dalawa lang ang dala ko.
Lalaki talaga.
Yes po.
Napakagwapo naman.
Ayan. May mga deworms na to, tsaka vaccines.
Iyan, oh.
Opo. Hindi na kayo mangangamba rito.
Wala nang pangamba mga boss.
Oo, tsaka ano, magandang appetite.
Malakas kumain. Ah.
Opo.
Tingnan nyo naman, oh, quality. Quality toy poodle mga boss.
Yes po. At paglaki nito sir, lalo pa itong kukulot. Alam niyo naman ang toy poodle eh, di ba?
Lalong kukulot. Ah,
Tsaka ito, ano, cute talaga. Ayan, oh.
cute talaga siya.
So mga ilang months na yan na Boss Skipper?
Pakaliit niya, no? 2.5 months po, magti 3. Ito yun, liit lang, oh.
Magti 3. Yan, oh. Oo nga.
Sobrang liit.
Magkano asking natin dyan?
15, 15, 15.
15K mga boss.
Pero negotiable po.
Yan, oh, negotiable pa.
Mag direct message na po kayo sa akin pa pwede natin pag-usapan kung hanggang magkano kaya.
Napakagwapo naman, oh. Ay.
Basta kaya ko po.
Basta kaya.
Opo, basta kaya.
Magkapatid sila, Boss Skipper.
Opo, magkapatid. Apat yan, sir, actually.
Apat.
Iniwan ko lang yung dalawa sa bahay.
Same color.
Opo, lahat sila pula. Deep red.
Wow. Yan ang mga hanapin.
Yes po.
Maganda pang breed yan.
Ice.
Pang stud.
Sigurado yun, sir.
Kasi red.
Oo, tsaka maliliit sila. Bagay silang pang-stud talaga.
Yan.
Oo. Ayan. Pag maliit, mas magandang pang-stud eh. Lalo kung medyo malaki yung inahin nyo.
Yung inahin.
Para yung lahi niya, tsaka yung panganganak ng nanay, hindi masyado mahirapan.
Hindi hirap.
Ayan po.
Tama, tama, tama.
Ayan po yun. Ayan. Ayan. Cute yan, mababait. Matatalino.
Yan, oh. Saka masiglahin yan. Pag pinakawalan mo, lumilipad-lipad.
Ay, opo. Sigurado.
Talagang hyper yan.
Alam mo yan, sir. Alam ni Sir Red Sweet yan. Siyempre, di ba?
Yan, oh.
Ayan, ganda oh. Ayan.
Yan, oh. Oh, up.
Tapos meron tayo rito, sir, ano? Golden Retriever, 3 months old.
Golden. Ayan, mga golden, mga bossing, oh.
Lalaki din po. Medyo nagsished lang siya ngayon kasi normal yun eh.
Iyan, oh.
Pag 3 months, nagsished po talaga.
Big bone.
Yes po, lalaki. 10.5 na lang.
Lalaki rin.
O, pagka kay Red Sweet, sagad ko hanggang 10. Hanggang doon lang po ako.
Iyon, oh.
Mura na po yung 10K.
Mura na. Talagang iba magbigay ng discount si Boss Skipper.
May deworms na to, tsaka ano.
May deworm na yan, ha.
Tsaka vaccine, sir.
Ayun, oh. May vaccine na.
Ganda rin po ng appetite nito.
Golden Retriever, mga bossing, ha. Sa mga naghanap dyan ng Golden Retriever.
Opo. Compact siya, sir.
Ano,
Nag-iisa na lang.
nag-iisa. Ano tawag sa kulay na yan, Boss Skipper?
Ito yung typical golden talaga, sir. Yung kulay na to.
Red.
Opo.
Red din.
Ito talaga yung typical. Kasi merong ano eh, garlic.
Aha.
Garlic red yung pagka ano.
Eh, yan talaga yung original.
Ito yung original. Ngayon, yung light talaga, yung tinatawag na British cream. Maputi talaga yun, sir.
Puti.
Halos konting-konti lang yung difference niya sa puti.
Oh.
Yun yung British cream.
Yun pala mga boss.
Bihira yun, sir. Pero maganda rin po yun.
Bihira naman.
Pero lahat sila golden.
Lahat golden.
Lahat sila matatalino, lahat mababait.
Yan, oh.
Ayan.
Swimmer dog pati yan.
Ay, oo, sir. Water dog to, sir. Galing na ito.
<laughs> Galing lumangoy yan.
Grabe. Oo, grabe to. Walang ano to, kahit maghapon to sa dagat, sir.
Oh, wala siyang ano, basta gusto niya, lusong siya.
<laughs> Oo, tubig talaga to.
Tubig.
Oo. <laughs> Ayan, oh.
Yun, oh, mga bossing, oh.
Ganda niyan, sir.
Quality.
Oo, quality. Meron kami dati, may breeding ako nung way back 2000, ano, yung nag-ondoy.
Oo.
First time namin nabaha doon sa bahay namin dati.
So nag-alala ako lahat ng aso ko sa likuran, pinuntahan ko. Nakita ko yung pitbull ko na show type. Nakatago na siya doon sa kulungan niya.
Nakatago na.
Giniginaw. Tapos yung Japanese Spitz ko, tsaka iba ko mga aso nakatago. Hinahanap ko yung mga golden.
Oo.
Sabi ko nawawala.
Nawawala.
Oo sir, maya-maya nakita ko sumalubong sa akin, lumalangoy.
Ah, lumalangoy na.
<laughs> Sarap na sarap sa tubig, sarap na sarap sa tubig, sir.
Nagsuswimming na pala.
Oo, lahat ng ibang aso giniginaw na, takot na takot na. Siya hindi.
Sinalubong ka pa ngayon. Ayan.
Oo, tuwang-tuwa siya, tuwang-tuwa.
Ayan ang mga golden mga bossing.
Oo.
Ayan oh.
Yan ang golden.
Katulad niya no.
Tapos pagka summer, nagbubukas ng gripo para maligo.
Para maligo.
<laughs> Totoo yan, sir.
Nagbababad sila doon.
Oh, marunong, matalino, matatalino yan.
Matalino mga boss.
Oo, no? Good boy yan, good boy. Oh, bait yan, bait po yan.
Ayan oh.
Ayan, sir. So far, isa na lang, kunin nyo na po.
Isa na lang mga boss. At hindi lang yan siyempre ang dala ni Boss Skipper.
Opo.
Ayan oh.
Meron tayo dito ano, exotic, Persian, big bone.
May mga ayan oh, ayan.
Dalawa, sir, isang male, isang female. Magkapatid po ito. Bigay ko lang 8.5 each.
8.5 each.
Opo, ayan, sample. Ito, babae.
Wow, black.
Opo, smoke blue.
Smoke blue tawag pala dyan mga bossing oh.
Opo, smoke blue. Ayan, oh. Babae. Yung isa lalaki.
Babae pa oh.
Kala nyo mga leon.
Oo.
Kita nyo mukha, tingnan nyo mukha. Ito lalaki to, sir. Ang lalaki, ganda ng katawan. Ito yung mukha, oh.
Ah, oo nga.
Diba? Big bone, sir.
Big bone na pusa.
Oo. Grabe, oh.
Magkapatid sila, Boss Skipper.
Magkapatid po sila.
Okay, so magkano price natin sa lalaki?
8.5 na lang parehas, sir.
Parehas.
Yes.
Pinarehas na lang ni Boss Skipper oh.
8.5 each. Male or female, 8.5 ang isa.
Iyan oh.
Ano yan, sir? Healthy. Malalaki.
LT.
Opo. Tapos meron tayo dito, sir, ano? British short hair.
May British short hair pa oh.
Isang babae, ito babae, ito lalaki. Parang yung ano.
Yan.
Ayan.
Yan oh, ganda rin ang kulay oh.
May mga deworms na rin to, sir. Lahat yan, may mga deworms na yung mga pusa natin.
Lahat, alagaan na lang.
Ang asking presyo talaga 28.
Aha.
Pero ito, bigay ko lang ng 22 itong lalaki.
22 na lang.
Itong babae, bigay ko 23.
Iyon oh. Napakababa ng mga boss.
Ayan, sir. Oh. Chunky face yan, sir, ha. Chunky face.
Oo nga oh.
Snub nose talaga.
Slab nose.
Ang tatay nito, sir, tsaka nanay, ang gaganda. Grabe. Tapos, sana lang tong ano. Actually, yung British short hair ko, apat yan. Dalawang females, dalawang males. Iniwan ko lang yung dalawa sa bahay.
Aha. Iyon. Ang ganda rin yan ah.
Meron tayong female na blue choco, exotic, 2 months old.
Blue Choco. Ayan oh.
Bigay ko lang to, sir, ng ano, 6'5".
6.5 na lang.
6'5" na lang. Ayan, oh. Ang laki rin na ito, 2 buwan.
Anong lahi, Boss Skipper?
Exotic.
Exotic.
Opo.
Ayan mga boss ha, 6.5 na lang.
Babae. Yes po, babae. Ayan, oh.
Napakamura na sa isang exotic niyan mga boss.
Ayan, tingnan nyo.
Ayan oh.
Ganda niya, no?
Kapal ng balahibo niyan. Bait niyan.
Iyan, oh.
Malambing yan, sir. Kada dadaan ako doon sa may kulungan nila, lahat kami, lahat sila. <laughs> Kanya-kanya sungkit na nagugulat ako. Eto, tapos sa mga to, sinusungkit kami pag dumadaan sa...
Yan pala mga boss, oh.
<laughs>
Napakabait mga boss.
Opo, totoo po yun. At siyempre po, kung meron kayong mga kursunadahan, direkta mensahe lang po kayo sa number ko, 0991-652-7070. Yun po yung cellphone number ko. Tapos pa-subscribe na rin po sa YouTube channel ko.
Yan.
Skipper TV.
Skipper TV mga bossing. Huwag kalimutan.
Ayan po, subscribe na rin po.
Yan, oh.
Salamat po. Siyempre po, subscribe nyo rin si Red Sweet.
Yun, oh.
At saka yung kanyang mga ano, sundan nyo yung kanyang ano ngayon.
Mga video.
Sa Facebook. Yung Facebook niya na ano. Ay, tungkol sa meat shop dito sa Marilao.
Yan.
Grabe, ang ganda.
Yun.
Sarap-sarap naman.
Sariwa talaga.
Oo, sariwa. Oo, sir, galing.
Okay.
Champion.
Salamat, salamat, Boss Skipper.
Salamat po. Salamat po.
Ayan, mga bossing, oh.
Salamat, bossing.
Morning po, Red Sweet.
Good morning, Daniel. Ah, este. Ang pangalan?
Nick Makino.
Yan. <laughs> Kala ko Daniel eh, Daniel.
<laughs> Ayan.
Okay, shout out.
Ito po, update natin sila.
Okay, mga boss.
Meron po tayong dalawang corgi dito, male.
Ayan, oh, corgi.
11 months, may papel.
Ayan, oh.
Kompleto bakuna, may vet card.
Wow, kompleto bakuna ng mga boss, ha. Alagaan na lang pala to.
Yes po, bibigay natin yan ng 17,000 na lang.
Yun, 17,000 pesos na lang mga boss.
Male, 2 balls.
2 balls pa yan, ha. Pang stud.
Opo, meron po tayo dito budget meal lang.
Ala, asan, asan?
Kayang-kaya ng budget. Ito po sa ilalim.
Sa ilalim.
Beagle, babae.
Beagle. Aha.
2 years old. Bigay po natin yan ng 2.5.
2.5 na lang mga boss. Beagle, babae pa yan, ha.
Yes po. Ito po. Meron pa tayo dito ng Doberman.
Doberman.
Doberman, may apat na male tayo, apat na female.
Aha.
Yung apat po, hindi ko po na sinama. Pero ito po, available yan.
Okay.
Meron po tayo ibibigay dito, 12.5 lang isa.
12.5 lang ang isa, ha, sa Doberman.
Any gender. 4 months old.
Yun, oh. Talaga naman.
Tapos ito po yung daga natin na may halong aso.
Daga? Wow. May halong asong daga.
Apple head yan.
<laughs> Wow, mansanas pa, ha. Apple head mga boss.
Dito po, ilang months na to? 2 months?
2 months.
2 months old po yan. Tapos wala pang bakuna. Deworm pa lang po. Ayan.
Bigay ko lang ng 6'5".
Bibigay lang po namin ng 6.5. May bawas pa po paa.
Yun, oh. May bawas pa daw. <laughs>
Tapos meron pa tayo Shih Tzu dito.
Shih Tzu.
Black and tan. Ayan, parang poodle na phantom.
Oo nga, ah.
Dito po bigay lang natin ng 4.5.
4.5 na lang yan mga bossing, oh.
Tapos meron pa po tayong French Bulldog dito.
Friends.
Yan, babae. Ah, di pa nanganganak, 2 years old. Bigay lang natin 10.
Wow. 10 na lang ha. Ah, dito.
Tapos meron pa po dito na pag lalaki.
Pag.
Ruben Stud.
Proven stud, bibigay lang natin yan ng 7K.
Yun, mga bossing, ganun kababa.
Tapos may English Bulldog, ay English Bulldog, ano pa, Golden Retriever.
Golden. Golden Retriever.
2 years old mahigit, nanganak dalawang beses, bigay lang natin yan ng 6.5.
Wow. 6'5 na lang mga boss, proven na. Saan pa kayo?
Murang-mura.
Yun oh.
Yan. PM niyo lang po si...
Tapos, meron pa tayong chow chow.
Ciao, ciao.
Yung sa kabila.
Oho.
Hindi sa akin yun, sa kapitbahay.
Mm.
Ayan, PM niyo lang po ako sa number ko, 0966-2574098. Popsy Don po ang FB page. Yan. Yun lang po ang kukontakin niyo pag may nagustuhan kayo sa akin.
Yun oh. Anytime.
Yes po.
Yun oh. Maraming salamat, Boss Alvin.
Thank you po.